Kanya-kanyang gimmick ang mga kandidato nitong Huwebes, October nineteen, ang unang araw ng opisyal na pangangampanya ng mga kandidato para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Maagang nagparamdam gamit ang mga tambol ang ilang kandidato dito sa Barangay Bangkal sa bayan ng Guagua. All-white ang buong lineup na inikot ang buong barangay. May mga gumamit din ng sound system para marinig ng mga kabaryo ang kanilang mga jingle at plataporma. Habang ang iba naman abala sa pagkakabit ng mga campaign paraphernalias sa buong barangay. Paalala ng COMELEC, may tamang sukat ng mga tarpaulin at campaign materials. Pinapayagan lang ang laki ng tarpaulin na mula two feet hanggang three feet, habang ang mga polyetos naman ay isang long size bond paper ang laki. Hindi rin umano maaring maglagay ng campaign materials kung saan-saan dahil may mga designated common poster areas sa bawat barangay. Pwede rin magpaskil ng mga campaign materials sa mga pribadong lugar basta't may pahintulot ang may-ari. Bilang pagpapatupad ng mga patakaran ng COMELEC, nagbabala ang ahensya na bawal ang paggamit ng mga iligal na pamamaraan sa pangangampanya tulad ng vote buying at intimidation. Sa mga botante, ito na ang chance at panahon para suriin ng mabuti ang mga aspiring leaders sa ating sariling barangay.